Isang O F W na aresto ng P N P Guimba dahil di umano sa, sa pilitang pagdukot sa isang dalagang nurse. Yan po ang detalye po ay ihahatid ni Miss Arya Lea. Go ahead, Arya Lea.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Sapilitang pagdukot o forcible abduction ang kakaharaping kaso ng isang trenta'y uno anyos na O F W matapos itong maaresto ng P N P Guimba sa pangunguna ni O I C Police Lieutenant Colonel George Cruz Calawad Junior Sa report, uh, Disyembre at trenta'y uno ng tumalikod na taon, nagtungo sa P N P Guimba ang mag-asawang magulang ng biktima na si Nida, hindi tunay pangalan, uh, twenty-seven anyos, dalaga at isang nurse, residente ng Goldenville Subdivision, Barangay Bantog Norte, Cabanatuan City, upang ireklamo o humingi ng tulong sa mga kapulisan para matuntun ang kanilang anak na di umano ay dinukot bandang alas siyete ng umaga, Disyembre at trenta'y uno, ng isang alias Cardo, trenta'y uno anyos, isang O F W at residente ng Barangay Pulo, Malaki, San Isidro, Nueva Ecija. Ayon sa ama ng biktima na si Aana, si alias Nida, nakatanggap ito ng mensahe mula sa anak na nagsasabing dinukot siya at dinala sa isang lugar sa Barangay Kasungsong, Guimba, Nueva Ecija. Kaagad namang rumisponde ang kapulisan ng P N P Guimba, Enero uno, taong kasalukuyan, para hanapin ang nabanggit na lugar para masagip ang biktima. Naaresto ang sospek at kasalukuyang nasa kustodiya ng M P S P N P Guimba hanggang sa mga oras na ito at habang inahantay ang reklamong isasampa sa kanya ng biktima. So pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa Balitas Lokal. No? Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, Miss Arya Lea. Happy New Year. Ayan.
Yes po, Happy New Year po ulit.
Napaka yung bungad ng uh, balita natin ngayong New Year ay ano, no? Hmm, nakakalungkot na merong ganitong pangyayari at uh, nangyari pa sa isang nurse.
Opo. Yes po.
Hmm. At ano, no, nakarating sila, nakarating siya sa Guimba dinukot at nakarating dito sa Guimba diyan sa Barangay Kasungsong at uh, mabilis namang nakaresponde ang uh, mga kapulisan. Mabuti nakapag ano, no, na, naka uh, tawag dito, naka-text ba o naka kung paano siya nakahingi o nakapagsabi sa kanyang uh, mga magulang.
Yes po. Yes. Uh, sa report, uh, kasamang Grace, saka nakausap din kasi natin kahapon si O I C George Calawad, ang mga magulang ng biktima na si alias Nida ay nakapag, uh, pumunta sa P N P Guimba dahil yung anak niya mismo ay nakapagpada ng mensahe sa kanyang ama na nagsabi kung nasaan ang lokasyon niya, saan siya dinala nitong O F W na to.
Hmm.
Mm. Ayan, buti naagapan ano at sana ah, mabilis.
Mm. Opo, opo.
Kumbaga yung at yung biktima ay na um, nasa ano yon tawag dito, mabilis ang kanyang reaksyon.
Conscious siya.
Oo, meron siyang ah, presence of mind.
Oo, conscious siya, yes. Yes.
Mm, kaya ganun ang ano.
Actually, kasamang Grace, nakikita natin yung suspect mismo sa custodial facility ng P N P Guimba kahapon.
Mhm.
Maging yung nanay niya na doon na pag-abutan natin na.
Pwedeng ano, um, Miss Arya Lea, paki, ah, ah, ayos ka ng konti ng location mo kasi parang ano eh, garalgal yung ano, yung audio mo.
Ah, okay. Ah, kahapon, kasama ng uh, Grace, napag-abutan natin yung nanay nitong uh, O F W na lalaki. Uh, naghatid ng pagkain at nakita natin yung anggulo na naghatid siya uh, ng pagkain mismo sa suspect at nakakausap niya.
Mhm.
Unfortunately nga lang, hindi na natin pwedeng picturean at hindi rin tayo nakapunlakan na makakap nito, makakausap natin yung nanay nung uh, suspect.
Mhm. Ayan, nawala ka na, Miss Arya Lea.
Ah, nandito ko.
Ayan, o sige. Ayan, so bali ano no, tawag dito, hindi mo na ano, hindi mo hindi na pa- hindi ka napaunlakan na makausap yung mm,
Yes po, yes po. Hindi po nagpaunlak ang nanay ng suspect na napag-abutan natin kahapon.
mm,
Pero nakita natin ng personal yung itsura nitong suspect na isa palang O F W.
mm,
Uh, at nakakuha nga tayo ng impormasyon sa kapulisan dahil binanggit sa atin ni O I C George Cruz Calawad Junior na ang unang-unang kaso nila nung bagong taon ay ito nga ay forcible abduction.
mm. Ganyan.
Yes.
Hindi kaya yan ay ano, um, ah, inisip ko kasi kung kakilala ba nung ah, suspect ang biktima? Ah, paano silang nagkakilala at paano umabot na nakarating sa ano no, sa sa Guimba, sa ah, diyan sa Barangay Kasungsong.
Yes po, yes po. Wala po tayong datos kasamang Grace.
Mm.
Mm-hmm.
Ayun. Ah, So,
So anyway, at least na at least na sagip, nasagip ang dalagang nurse at nasa custodial facility na itong suspect.
mm, na-rescue, oo.
So hihintayin na lang natin kung paano ba kung paano ang proseso, baka si suspect ay dadalhin siguro sa Cabanatuan kasi puro taga Cabanatuan ito eh.
Mhm.
Yes.
Yes, na nagawi lang dito sa ano no, sa Guimba dahil dito, dito nangyari yung ano, pag-aresto.
Opo.